Nakapagtala ng 13 kaso ng sunog ang Bureau of Fire Protection Region 2 ngayong buwan ng Marso. Ayon kay Fire Inspector Dinah Rowena Amistad ng BFP Region 2 or Region 2, noong Enero taong 2024 ay nakapagtala ng 22 kaso ng sunog. Samantalang noong Enero taong kasalukuyan ay nakapagtala naman ng 23 kaso. Ngayong buwan ng Pebrero taong kasalukuyan, 19 ang naitalang kaso ng sunog sa rehiyon, higit na mababa kung ikukumpara sa 39 na kaso ng sunog noong buwan ng Pebrero taong 2024. Ipinaliwanag ni Amistad na ang mataas na bilang ng mga sunog noong nakaraang taon ay dulot ng matinding init ng panahon. Sa kabila nito, patuloy ang mga hakbang ng BFP upang mapababa ang bilang ng mga insidente ng sunog. Sinabi rin ni Provincial Information Officer Annaleen Joy Tungcul-Lingan ng BFP Cagayan, pinalalakas ng ahensya ang implementasyon ng Oplan Ligtas Pamayanan kung saan nagsasagawa ng mga drills sa mga paaralan at establishmento upang mapalakas ang kahandaan sa sunog. Bukod dito, ipinatutupad or ipinatupad din ang Community Fire Auxiliary Group na layuning magkaroon ng aktibong partisipasyon ang komunidad. Ayon kay Tungcul-Lingan, nasa 90% na ang natapos na pagsasanay para sa CFAG sa buong lambak ng Cagayan. Kasama sa mga prioridad na maging miyembro ng CFAG ay ang mga barangay officials upang mas mapalawak pa ang kahandaan ng bawat komunidad sa mga ganitong sakuna.
iFM News.